Na-shock ang mga bisita sa 27th Asian Pet Show sa Shanghai, China sa full back tattoo ng isang Mexican na aso na walang balahibo na ayon sa may-ari ay wala naman umanong nararamdaman na sakit ang kanyang alaga nang gawin ang tattoo. Kumalat sa Chinese social media kamakailan ang larawan ng nasabing aso na walang balahibo na may Yakuza style full back tattoo na nagbunsod ng galit mula sa mga animal lovers. Kuha ang nasabing mga larawan sa isang Asian Pet Show sa Shanghai New International Expo Center nitong nakalipas na buwan kung saan ang nasabing aso ang isa sa pinakasikat na atraksyon. Ayon sa maraming media sources, ipinagmalaki ng may-ari ng aso ang tattoo ng kanyang alaga at sinabi pa na hindi na kinailangan na turukan ng anesthesia ang sa pagtinta ng mga tattoo dahil sa high tolerance ng aso sa sakit. Ikinagalit naman ito ng animal lovers kung saan marami sa kanila ang nagsabi na humingi ng tawad ang may-ari at hiniling sa organizers sa pet show na magpaliwanag kung naimbitahan ba ang nasabing aso na may mga tattoo ng exhibitors para lamang makakuha ng atensyon sa event. Binigyang diin ng mga eksperto na mula sa health and animal welfare perspective na walang painless and safe pet tattoo dahil mas manipis umano ang balat ng aso kumpara sa tao. Lalo pang nagalit ang animal rights activist nang iulat ng isang news outlet sa Taiwan ang sinabi ng may-ari ng aso sa mga dumalo na nasabing event na nagtatato siya ng mga alagang hayop sa halagang 2,000 hanggang 3,000 yuan o $280 hanggang $420. At yan ang ating balitang espesyal. Ako si Bombo Gail Zanet Olunan and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!